What's up mga ka-farmlat? Welcome back sa aking channel. Ako po ang inyong Ahenteng Bisaya. So ayan, ilang tulog na lang, Paskong Pasko na. Ilang tulog na lang, twenty twenty-four na naman. So sa ngayon, balikan po muna natin itong ating mga farmlot dito sa may San Mateo, Norzagaray, Bulacan.
Wow.
So yan, uh, baybayin lang po natin itong simentadong barangay road. Uh, ito po yung mga madadaanan ng mga turista papunta po dito sa may Bitbit River, papunta po sa Maramo River. So ito yung mga, ito yung tourist spot, uh, area po dito sa Norzagaray, Bulacan. Uh, mataas po siya. Dito po yung malamig siya. Kumbaga, uh, ramdam mo dito yung as in parang nakaka, nakaka-refresh po talaga siya. Pagka umahon kayo dito, sarap-sarap po dito. Kaya kung kayo, kung, kung gusto niyo mamasyal, ito yung pinaka the best na mai-offer ko po sa inyo. Dire-diretsuhin nyo lang po yan simula sa Quezon City, Norzagaray na po. So sa ngayon, nandito na po tayo sa Aquino Farm. So dito po tayo. Ito po yung i-update ko po sa inyo. Ito po yung aming Aquino Farm. So yan, kitang-kita nyo naman, mayroon na pong mga nakatayo. So bongga, di ba? Dati andito po ako nagpalakad-lakad sa kalsadang to. Hala pa kayo makikitang ganyan. So ilang buwan lang, makikita nyo naman as in, uh, kumbaga may mga naumpisahan na talaga. Itong iba na mga nakapag-avail na, hindi pa sila nagtayo kasi binakuran lang muna nila. Kumbaga investment lang muna. Hindi naman nag, uh, nagmamadali. Kasi ang maganda kasi dyan, pagka kumbaga nakapag thirty percent, uh, down payment ka, namumuhunan na po siya. Tapos lalagyan na po ng, kumbaga lalagyan mo na siya ng bakod para kumbaga nakikita mo na talaga kung saan banda yung lote mo. So yung iba naman na medyo na late yung paglagay ng mohon kasi inaayos pa po yung, uh, kalsada. Yan, kasi yung mga ito naman na mga tabing-tabi ng barangay road, kahit naman hindi pa muna na road tracing yung bandang loob, okay naman na, pwede nyo na bakuran. So itong iba, nagbakod na po sila kasi malinis naman na yung lote nila. Yun. So ganyan lang po yung mga, kumbaga yung mga proseso po dito. Pagkaayos naman na yung lote mo, pwede na siya malagyan ng mohon. Pero kung meron pa siyang part na pwedeng ayusin pa, may mga tambakin or mga papatagin, yan. So ito yung pangalawang gate. Yan, pangalawa siya. Hindi pa siya talaga na-open yung kalsada dito, pero malapit na malapit na kasi paikot na po yung pagdi-develop po dito sa Aquino. Yan. So ito nagbakod lang muna siya. Pero parang ang ganda na, parang siguro magiging commercial to. Tatayuan siguro niya ito ng negosyo. Ito naman yan, overlooking po siya. So bali ito yung sa client ko naman. Siya po yung nag-avail ng five hundred square meter, uh, three hundred, two hundred. Ito sa may bandang baba. Yun din, ganun din, five hundred square meter. Malalaki po kasi mga cut po dito. Open cut po kasi kami. Yan, so makikita mo naman napakaganda ng view dito. As in, napakasarap ng hangin dito.
Parang ang sarap-sarap huminga po dito sa may Aquino Farm. As in, ramdam mo talaga yung, yung bango ng kalikasan yan. So, ito ay napakabilis po na sold out po dito. Ang bilis po na sold out nitong Aquino Farm. So kung mayroon namang uh, magkagusto, mayroon kaming mga mangilan-ngilan na open dito sa may Lara Farm. So magkakatabi-tabi lang po sila. Katabi po nito is Gera Farm, may available pa po. Pagka gusto nyo pa po mag-avail, kagaya nila, yan, nakapagsimula na sila, pwedeng pwede pa po kayo humabol. So ayan po yung kabilang side ni Aquino Farm. Yan, may mga naglagay na po sila ng rest house. Kung nag-alala ka na baka ma-scam ka, kita mo naman oh, thousand po yung ina-avail po nila, hindi lang basta one hundred square meter. Ang lalaki po ng ina-avail ng mga lote ng mga client namin. So sa mga gusto pa po mag-avail, sa mga gusto pa po humabol, mag-comment lang po kayo dyan sa baba. Pwede din po kayo mag-connect sa aking Facebook account. Pwede din po kayo tumawag sa aking mga numero. Ayan. So nakalagay na po sa screen. At saka huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe. Thank you so much. God bless po sa lahat ng mga buyer at saka sa mga magiging buyer pa. Thank you po.